Eto, ma'am, hingi po muna kami ng mga detalye po, ano, kaugnay po sa kasabay ng pagdiriwang nga po ng Women's Day ngayong araw ay naglunsad po, no, ng mga protesta yung iba't ibang mga organisasyon at kabilang po kayo, ano, sa mga kababaihan ngayon. At kung maaari po ninyong mabigyan kami ng detalye po dito, ma'am.
Maraming maraming salamat po at binabati din po kita sa araw na ito, ng araw po ng mga kababaihan. Unang-una po ay nagpapasalamat po ako sa inyo at ang Sandigan po ay bumabati po sa lahat ng mga kananayan at mga kababaihan. Sa araw po na ito ay ipinagdiriwang po ang International Migrants Day. Ibig sabihin po nito ay araw po ng mga kababaihan. Kaya dapat po natin ipagdiwang ang araw na ito. Dahil tayo po ay malaki po ang ambag natin sa lipunan, tayo po mga kababaihan.
Okay po. So, ayun po, ma'am, ano, kasabay nga po ng aktibidad or mga kaliwaang aktibidad ngayong araw kaugnay po sa International Women's Day. Eto, ma'am, ay kamusta po at kabilang po ang samahan ng mga DH sa Gitnang Silangan po, ano, doon sa mga protest kanina or nitong araw. Kaugnay po rito, ma'am, ano, doon po sa panawagan, partikular po sa kumpanya po ng Nexperia at iba pa pong mga panawagan po sa labor sector po na inyo pong ginawa ngayong araw, ma'am.
Yes po. Simula po kaninang umaga, nagkaroon po ng protest po sa Liwasang Bonifacio patungo po ng Mendiola. Pero dahil po sa kasamaan po ng panahon ay hindi po kami nakarating ng Mendiola at hanggang Isetann Recto lang po kami. Pero kahit po magkaganon man, sa init at araw po ay lumalaban po tayo. Tuloy po yung protesta. At pagkatapos po nito ay tumungo nga po kami sa Nexperia sa Cabuyao, Laguna para po sumuporta po sa laban po ng mga manggagawa sa Nexperia po. At matagumpay po yung protesta po na yon dahil unang-una po ay nandoon po ang lahat ng mga sektor, iba't ibang sektor po para sumuporta po sa kanilang laban. At totoo po yun na ang Sandigan po ay tumitindig po kami para suportahan po silang lahat dahil bilang OFW po ay kami rin po ay mga manggagawa. So sila po ay manggagawa dito sa Pilipinas, kaya sinusuportahan po namin sila sa laban po nila. At yun po ang sinasabi na sa sama-sama po at pagkakaisa ay meron pong tagumpay. Hindi po sila tumigil, hindi po sila nawala ng pag-asa para po isulong yung kanilang ipinaglalaban. At katulad din po ng ipinaglalaban ng mga OFW ay nakasuporta po kami sa kanila.
Okay po. Ano po ba yung pangunahing issue din po rito, ma'am, ano, or yung pinaglalaban ng mga Sa part po, ano, na Nexperia, bagamat kamakailan may mga nakikita na po tayong protest regarding this, ano, sa tila kakulangan po ng suporta dun sa mga manggagawa po, ma'am.
Yes po, yun po yung sinasabi nga po ng mga manggagawa ay napakaliit pong porsyento yung hinihingi po nilang aumento kumpara po doon sa bilyong-bilyong kinikita ng kumpanya. Sa totoo lang po, yung 50 pesos po na yun na increase na hinihingi po nila ay napakaliit na bagay po yun kung ikukumpara po sa kinikita ng kumpanya. At makatarungan po yung hinihingi nila na yun. Lalo na po sa kalagayan ngayon sa lipunan natin na patuloy pong tumataas yung presyo ng mga bilihin, patuloy pong tumataas yung kuryente, yung gas po. Pero yung sahod po ng manggagawa ay nakapako pa rin po sa ganoong sahod po nila. Kaya po sila nananawagan na dagdagan yung sahod nila at maibalik po yung apat na manggagawa na tinanggal po ng Nexperia. Hindi po makatarungan yung ganong ginagawa po ng management na tatanggalin yung dalawang lider nila dahil sa sila ay lumalaban. Pero dahil po sa pagkakaisa at sama-sama ng mga manggagawa sa Nexperia ay tagumpay po nilang nailunsad yung apat na araw pong pagwewelga.
Okay po. At maaari din po ba nating malaman, Ma'am Richilda, ano, kung bakit po, or bagamat may mga nauna na po na mga pagpoprotesta regarding this mula po sa iba't iba pong mga labor groups, ay bakit po ngayong araw, sakto po ng selebrasyon ng International Women's Day, ano, na nakibahagi po kayo sa pagprotesta din po dito?
Tama po yun. Nagkataon lang po na yung pagwelga nila ay naitaon din po ng Women's Day po ngayon. Kaya bilang mga OFW at mga manggagawa din dito sa Pilipinas ay sumusuporta po kaming lahat sa laban po nila.
Okay po. So, ibig sabihin ba nito, ma'am, ay tapos na po or okay na po yung issue doon sa mga manggagawa po ng Nexperia, or may mga susunod pa po kayong plano din na pakikibahagi pa po, ma'am, sa mga pagpoprotesta po na ipaglaban, sa pakikipaglaban po dito?
Siyempre po, ang lahat po ng sektor na sumusuporta sa kanila ay patuloy po kaming susuporta hangga't hindi po nagkakaroon po ng magandang usap sa kumpanya po. At sana nga po, dasal din po namin at hiling namin na sana nga tumupad po yung Nexperia sa mga kasunduan para po matapos na po ang lahat at bumalik na po sa normal. Kasi sa totoo lang po, hindi po kawalan sa worker yung apat na araw na yon. Sila ang nawalan. Dahil sa bawat araw na lumilipas, bilyon ang nawawala sa kumpanya.
Okay po. So, siguro, ma'am, ano, bagamat nabanggit nyo naman na po ito, itong mga naging ambag po ninyo doon sa ginawang mga pagpoprotesta ngayong araw. And sabi nyo nga po, nataon din na talagang selebrasyon ng International Women's Day. Ayun, baka pwede na lang din po natin kayong hingan, ma'am, ano, ng mga reaksyon or siguro ngayon, ngayong International Women's Day, sa pananaw po ninyo, ano, kung paano po ba pinapakitunguhan sa ngayon or yung trato po sa kababaihan sa pagtingin po ninyo bilang kadalasan ng mga tinutulungan po ninyo mga OFWs po ay mga kababaihan din po, ma'am?
Totoo po yun. Karamihan po talaga sa mga manggagawa, maging lokal man o domestic worker, ay mas lamang pa rin po ang mga kababaihan. Kaya bilang isang babae po, tumitindig po ako para sa laban po ng mga kababaihan. Kapag ikaw ay inaapi o pinagsasamantalaan, hindi tayo pwedeng uupo na lang sa isang sulok. Kailangan po nating lumaban at ipaglaban natin yung ating mga karapatan. At kung ano man po yung gusto nating mangyari, yun po ang dapat na mangyari. Hindi po tayo tatahimik lang sa isang tabi. Dahil karapatan po natin na ipaglaban yung ating mga karapatan bilang isang babae. At dahil po araw po ngayon ng mga kababaihan, so kailangan po maging proud po lahat tayo mga babae dahil tayo po ay malaki po ang naitutuwang po natin sa gobyerno natin. Kalakhan po sa mga manggagawa sa iba't ibang parte po ng Pilipinas ay mga kababaihan po, mas lamang po sa mga kalalakihan.
Okay po. So, ayun po, Ma'am Richilda, no, tanong po natin mula po sa inyo sa Samahan ng mga DH sa Gitnang Silangan. Hanggang ngayon ba, ma'am, marami pa rin po mga naipaparating sa inyo mga concern regarding po sa mga domestic helpers sa inyong tinutulungan na mga kababaihan po na talagang takot na ipaglaban yung kanilang sarili kapag nakakaranas po ng mga pang-aabuso po, ma'am?
Totoo po yun. May mga naa-assist po kami na kapag nakauwi na po ng Pilipinas, hindi po na, kumbaga po, sa sandigan, hindi po namin sila pwedeng pigilan kung ano man po yung nais nilang mangyari. Pero hangga't maaari po, ipinapayo po namin sa kanila na wag na silang mag-abroad. Kasi kung tutuusin po, kung ang gobyerno po natin ay maglilikha ng trabaho dito sa Pilipinas, bakit kailangan pa pong lumabas ng mga kababaihan para po mag-abroad? Kaya nga po, patuloy po kaming nananawagan sa gobyerno natin at naninindigan po kami na sana po sa gobyerno natin ay maglikha po ng trabaho dito sa Pilipinas, hindi po sa ibang bansa. Kasi kung sa ibang bansa po, patuloy po silang nagde-deploy. Ang dapat po ay protection ng mga OFW. Yun po yung dapat na pangunahing ginagawa ng gobyerno natin. Pero karamihan po sa mga naa-assist pa rin po namin ngayon ay ganun pa rin po yung sitwasyon. Hirap sila sa buhay pagbalik nila dito sa Pilipinas dahil sa kawalan ng trabaho. Kaya napipilitan pa rin po silang bumalik.
Okay po, ma'am. At kung kayo din po ang tatanungin, ma'am, ano, bilang nagsusulong po sa mga karapatan nga ng mga kababaihan, especially sa mga domestic helpers, sa inyo ba, ma'am, dapat pa po na magkaroon ng mas maraming batas na poprotekta po sa kapakanan, ganun na rin po, ano, sa pag-iwas po sa mga discrimination sa mga kababaihan, ma'am?
Hindi po kailangan na gumawa ng maraming batas kasi meron na pong batas. Ang kailangan po ay ipatupad. Yun po ang dapat na ginagawa ng government natin. Aanhin po natin yung batas kung hindi naman po yan nasusunod. Kung gagawa po ng batas, dapat yun po ang ipinapatupad.
Okay po, ma'am. So, sa ngayon ba, ma'am, ano, meron po ba kayong nais din po na dagdag pang panawagan po, no, sa ating gobyerno pagdating po doon sa mga binabanggit nyo kanina, mga domestic helpers na kung napapauwi po sila sa Pilipinas, eh, nagdadalawang isip pa rin kahit na naka-experience na ng mga pang-aabuso sa ibang bansa, eh, no choice pa rin, bumabalik pa rin po sila, ma'am.
Yes po, kasi ang kailangan po talaga nila kapag nakauwi na po sila sa Pilipinas, para hindi na po sila mag-abroad, ay dapat po meron pong alternative silang pangkabuhayan o yung sinasabi po natin na pwede silang mag-umpisa para dito na po sila sa Pilipinas manatili, hindi na po sila aalis sa ibang bansa. Pero yun nga po, ang sinasabi po namin na kapag nakauwi na po ang OFW, ay pwede pong humingi ng tulong sa government natin, katulad po ng DMW, yung sa Action Fund. Ang problema po, meron nga pong binibigay na financial assistance ang DMW, pero ang pinakamahirap po ay napakatagal po i-release ng assistance na ibinibigay nila. Katunayan nga po, yung iba po mga OFW na assist namin, May pa po last year. Hanggang ngayon po, wala pa rin po nare-release na pondo mula sa DMW. Pero yung sa ano po, yung sa OWWA, matagal din po ang proseso dahil nga po sa ang dami pa po nilang mga hinihingi na mga requirements o kung maipasa man po nila yung requirements, ang tagal po nilang ma-release ng pera. Sinasabi po ng government natin, ng DMW at saka ng OWWA na wala pang pondo. Saan po napupunta yung pondo ng DMW at saka OWWA? Dapat po ang proseso niyan, 2 to 3 months na sinasabi nila. Automatic dapat within 3 months po maibigay na nila. Pero bakit po ang tagal po makuha ng mga OFW? Kaya yung iba po, imbis na maghintay po sila, napipilitan po silang mangibang bansa pa rin kahit alam po nila na mapanganib, wala pong kasiguraduhan yung pag-alis nila, patuloy pa rin po silang umaalis. Kaya sana po ang panawagan namin sa government natin, maglikha na lang sila ng trabaho dito sa Pilipinas na merong nakabubuhay na sahod na sasapat sa family living wage na 1,200.
Pero katulad nga po nito, kung sumasahod nga po ang isang manggagawa ng kakarampot lang, hindi sasapat sa pangangailangan ng pamilyang Pilipino, matutulad at matutulad po dito sa Nexperia na magrereklamo. Kung ginagawa po ng mga management yung dapat po na tamang sahod na ipinapasahod po sa mga manggagawa, wala pong manggagawang magrereklamo. Parang katulad din po sa OFW. Kung ang OFW po ay ginagampanan po ng mga agency at ng government natin, yung seguridad nila, yung kapakanan nila ang inuuna, eh di sana po wala pong OFW na nagrereklamo. Ang problema po nasa employer eh. Maliban lang po sa employer, sa agency. Kasi kapag nagreklamo na po yung OFW sa employer, yung agency hindi naman po sila umaaksyon agad-agad. Kaya nga, sinasabi namin, wala sa worker ang problema, nasa mga employer.
Okay po. So at least, ma'am, ano, nabanggit po ninyo itong mga concern muli, ano, sa ating mga OFWs at ganun na rin, ano, yung mga pagkukulang mula po sa ating pamahalaan. So siguro panghuli na lang po, Ma'am Richilda, no, baka may mga dagdag na lang kayong mensahe. Ayan, sa mga nakatutok po sa atin na mga kapwa kababaihan ngayong International Women's Day po, ma'am.
Yes po. Sa lahat po ng nanonood na mga kababaihan at mga manggagawa, binabati ko po kayo sa araw na ito para po sa araw po ng mga kababaihan. At nawa po ay maging mabuti po ang inyong mga trabaho at maipaglaban po ninyo ang inyong mga karapatan. Huwag po tayong pumayag na ang karapatan natin ay hindi po magawa, hindi, yung karapatan po natin ay hindi natin maipaglaban. Yun po.
Ayun po. Maraming salamat po muli, ma'am, sa oras ninyo at magandang gabi. Happy International Women's Day po muli sa inyo, ma'am.
Maraming maraming salamat din po at Happy International Migrants Day po. Thank you po.